Inilahad ni Isnilon Hapilon sa isang video ang kanilang koneksyon sa ISIS. Ikwinento rin ni Hapilon kung paano siya napili bilang pinuno ng ISIS sa Pilipinas. Ayon sa militar, may mga indikasyong may mga dayuhang terorista na tumutulong sa Maute Group.
Sinasabing lahat ng grupo ay nabubuo dahil sa iisang misyon at marahil tulad ng mga grupong iyon, ang grupong kinabibilangan ni Isnilon. Marahil ay nagkaroon ng pagkukulang ang pamahalaan, kaya naman nagawa nila itong kalabanin at maging bahagi ng grupo dito mismo ay lalaban. Ngunit anuman ang rason ng mga rebelde, makatao man ito o hindi, kapag mali ang pamamaraan, nadudungisan pa rin ito kahit ang mabuting intensyon. Sa dokumentaryong ito, malalaman natin ang buhay ng isang miyembro ng rebelde at maituturing na isang terorista na sa paglipas ng panahon ay naging pinuno na. Alamin natin ang buhay niya at tingnan natin kung sa paanong paraan niya pinagbayaran ang kasalanang nagawa niya. Madulas, madiskarte at tahimik. Ganyan mailalarawan ng mga kasapi ng militar ang nooy animong malapalos na pagkatao ni Isnilon Totoni Hapilon. Si Isnilon ay ipinanganak noong ikasampu ng Marso taong nineteen sixty-eight sa bayan ng Maluso sa Basilan. Ngunit ayon sa talaan ng Federal Bureau of Investigation o F B I at United States Department of State Rewards for Justice Program, ito ay isinilang noong ikalabing walo ng Marso taong nineteen sixty-six sa Lantawan, Basilan. Gayunpaman, sa mga records nito sa eskwelahan, ang nakalagay na kanyang kapanganakan ay ikasampu ng Marso at Maluso, Basilan umano ang lugar kung saan siya isinilang. Ang kanyang ama ay dating imam o isang namuno sa Islam na si Hapilon Totoni at mayroon siyang limang kapatid. Sa edad na sampung taon, taong nineteen seventy-eight, siya ay nagsimulang mag-aral ng elementarya sa Maluso Central Elementary School. Sinasabing simula ika-isang baitang hanggang ikalima ay walang araw na lumiban ito sa klase. Ngunit pagdating ng ika-anim na baitang, nagkaroon ito ng dalawamput walong liban at anim na araw na pagkahuli sa oras ng klase sa kadahilan ng mayroon umano siyang mga bagay na ginagawa at inuutusan siya umano ng kanyang mga magulang na tumulong sa mga gawaing bahay. Taong nineteen eighty-four, nakapagtapos siya sa elementarya at nakakuha ng grado na seventy-eight percent.
Agad siyang nag-enroll sa Basilan National High School. Ngunit batay sa kanyang transcript, natapos nito ang ikaunang taon niya sa sekundarya at hindi na ito nasundan kahit pa pwede naman siyang magpatuloy. Ayon sa dating alkalde na si Tahira Ismail na dati ring kaklase ni Isnilon, mahina raw sa klase si Isnilon at kita kung papaano ito mahirapan sa iba't ibang aralin. Taong nineteen eighty-five, sumali si Isnilon sa Moro National Liberation Front o tinatawag na M N L F at naglalakbay sa pagitan ng Sulu at Basilan. Habang siya ay miyembro ng nasabing grupo, nag-aaral siya ng Arabic at madrasa at naging spokesperson siya ni Commander Barahama Sali noong taong nineteen ninety-two. Noong taong nineteen ninety-four, pumanaw si Commander Sali dahil sa isang engkwentro, kaya naman napilitan silang tumakas at magtungo sa Sampinit Complex sa Sumisip, Basilan upang makaiwas sa isinasagawang opensiba ng militar kung saan ay nakilala niya sa nasabing lugar si Abdurahak Adubakar Janjalani na sinasabing isang militante na nagtatag ng kinatatakutang bandido sa Basilan at ang grupo nitong Abu o Abu Sayyaf. Habang nagtatago sa Sampinit, sumali sa grupo ng Abu Sayyaf na pinamumunuan ni Abduharak at simula noon ay naging religious mentor niya ang leader ng grupo at tulad ng inaasahan, tumiwalag ito sa una nitong grupo na M N L F. Nagsimula siyang maging regular na miyembro at maituturing itong aktibo sa bago nitong grupo. Kaya naman, mula sa pagiging regular ay unti-unti itong nagkaroon ng mataas na posisyon at hindi nga nagtagal ay naging isa na rin itong kinatatakutang pinuno ng nasabing grupo. Hunyo taong two thousand two, minarkahan ng Estados Unidos ang pangalan ni Isnilon, kabilang na ang apat pang pinuno rin ng Abu Sayyaf na sina Gaddafi Janjalani, Hamsiraji Marusi Sali, Aldam Tilaw at Hainal Antel Sali Junior dahil sa partisipasyong kinasangkutan nitong Dos Palmas kidnappings or hostage crisis noong taong two thousand kung saan labimpitong Pilipino at tatlong Amerikano ang naging biktima. Hulyo taong two thousand two, nironda at niraid ng Philippine Authority ang pinagsuspetsahang hideout o pinagtataguan nila Isnilon sa Zamboanga City sa pag-asang maaresto na rito si Isnilon. Ngunit nabigo ang otoridad dahil nagawa nitong makatakas bago pa man dumating ang nasabing mga otoridad. Ikadalawamput apat ng Pebrero taong two thousand six, nilagay ng Federal Bureau of Investigation or F B I ang pangalan ni Isnilon sa talaan ng Most Wanted Terrorists kasama sila Janjalani at Hainal Sali Junior Ang Rewards for Justice Program ng U S State Department din ay nagbigay ng limang milyong U S dollars o umaabot sa dalawandaan at limampu't anim na milyong piso sa kung sino man ang makapagbibigay ng impormasyon na makatutulong upang madakip si Isnilon. Mayo taong two thousand eight, nagkaroon ng engkwentro sa pagitan ng mga militar sa isinasagawang operasyon sa Jolo at doon ay natamaan ng bala ng baril si Isnilon sa kamay. Ang anak din nito na si Tabari na kasapi rin ng Abu Sayyaf ay nagtamo ng mga sugat dahilan kaya ito ay nasawi. Taong twenty thirteen, buwan ng Abril, nagtamo ng ilang sugat sa ulo si Isnilon dahil sa nangyaring raid na kung saan sinasabing walong miyembro ng Islamist militants ang naitumba sa Tipo-Tipo, Basilan. Sa kabila ng natamo nitong sugat, nagawa pa rin ng mga tagasunod sa kanya na dalhin ito sa ligtas na lugar bago pa man sila masundan ng mga sundalo. Dahil sa nangyari, inireport ng United States Intelligence na posibleng ma-stroke si Isnilon. Noong Hulyo twenty-three, taong twenty fourteen, isang video ni Isnilon kasama ang mga lalaking may takip sa muka ang kumalat sa YouTube kung saan ipinakita sa nasabing video ang sumpaan ng pakikipagkampihan at pagbibigay ng suporta kay Abu Bakar al-Baghdadi na sinasabing pinuno ng Islamic State of Iraq and the Levant or ISIL. Ikasyam ng Abril taong twenty sixteen, si Isnilon at ang Basilan Commander na si Furuji Indama ay pinamunuan ang isandaan at limampung miyembro ng Abu Sayyaf sa pag-atake laban sa puwersa ng gobyerno sa Tipo-Tipo, Basilan. Sinasabing sa labing walong sundalo ang naitumba ng grupo ay lampas limampu namang mga sundalo ang sugatan. Ang bakbakan o engkwentro sa pagitan ng puwersa ng gobyerno at mga rebelde ay tumagal ng sampung oras. Ang anak naman ni Isnilon na si Ubayda ay isa sa limang miyembro ng Abu Sayyaf na nawala ng buhay dahil sa bakbakan. Dahil sa nangyari, nagpadala ang gobyerno ng mga puwersa upang hulihin at kitlin ang buhay ni Isnilon. Ikadalawamput isa ng Hunyo, kaparehong taon, isang video ng ISIL na may pamagat na The Solid Structure na nagpapahatid ng mensahe na si Isnilon ay pinahihintulutang pamunuan ang jihadist o militant Islamic movement ang kumalat. Sa kaparehong video, ipinapahayag din na itinalaga si Isnilon bilang emir o mataas na lider para sa Southeast Asia at tinawagan din ang Southeast Asia Islamic Militant sa video upang magtungo sa Pilipinas at makiisa sa jihad. Enero taong twenty seventeen, siya ay tinuring na miyembro ng ISIL kung saan siya ay sinasabing nasa Butig, Lanao del Sur upang itama ang Maute Group at isama sa Abu Sayyaf upang itatag ang Islamic State sa Pilipinas. Sa parehong taon ay napromote siya bilang emir ng probinsya ng Pilipinas gaya ng kanyang ama. Sa taong ito, pinaniniwalaan na siya na lamang ang natitirang buhay sa mga kasamahan niyang namarkahan ng Estados Unidos.
Mayo, taong twenty seventeen, habang isinasagawa ang pagsasanib puwersa ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police para sa gagawing operasyon para mahuli si Isnilon, nagsagawa ng pag-atake ang mga kasapi ng Maute Group sa Marawi. Noong mga oras na iyon, si Isnilon ay nasa Marawi kasama ang kanyang mga taga-suporta at pinaniniwalaang nagtamo ito ng mga sugat. Ikalabing anim naman ng Oktubre taong twenty seventeen, sinasabi na si Isnilon at si Omar Maute ay nasawi sa operasyon sa Marawi kung saan nailigtas din ang labimpitong na hostage. Ang kawalan nila ng buhay ay kinumpirma ni Defense Secretary na si Delfin Lorenzana. Inanunsyo rin niya noong ikadalawamput isa ng Oktubre na kinumpirma ng F B I na ang D N A sample ng katawang nakuha ng A F P ay katugma kay Isnilon. Ayon sa Intel report ng N B I, si Isnilon umano ay nakapagtapos ng kursong engineering sa Universidad ng Pilipinas. Ngunit taong twenty seventeen ay pinasinungalingan ito ng pamunuan ng U P dahil hindi kailanman nagkaroon ng estudyante ang nasabing paaralan na nagngangalang Isnilon. Ilang beses mang nalusutan ni Isnilon ang mga naging pagtugis sa kanya, ngunit iisa pa rin ang sigurado at gustong mangyari ng gobyerno sa huli. Iyon ay ang pagbayarin siya sa kahit anong paraan. Hindi naging madali ang mga nangyari bago matapos ang pamumuno ng nasabing pinuno. Maraming buhay ang nawala at maraming pamilya rin ang nawalan. May mga sundalo na nawalan ng buhay dahil sa bahagi ng kanilang trabaho ang mabaon sa putik ang isa nilang paa, at meron ding miyembro mismo ng mga rebelde ang nasawi, bit-bit ang kanilang paniniwala at pinaglalaban sa pamamagitan ng maling pamamaraan. Madalas sabihin ng marami na tayo rin mismo ang gumagawa ng desisyon, kaya sa huli ay tayo rin lamang ang maaapektuhan ng mga ito. Kaya naman, sa kwento ng buhay ni Isnilon, makikita natin kung papaanong ang mga desisyon niya sa buhay na maituturing marahil na hindi matuwid ay nauwi sa kanyang pagkasawi. Ang kanyang desisyon na maging kasapi ng mga rebelde at kalabanin ang gobyerno ay marahil maituturing niyang magandang bahagi ng kanyang buhay. Ngunit sa kabilang banda, maituturing itong mali dahil hindi tama ang kanyang pamamaraan at mali ang tinahak niyang daan. Maraming beses man siyang nakatakas, ngunit sa huli ay pinagbayaran din niya ang kanyang mga kasalanan at ginawang problema sa ating bansa. So ngayon, alam mo na ha.